Yung data ko sir eh.
Ang hirap po maglakad bilang sa public hospital. Kasi ang haba ng pila, 400 ang pila, tapos 100 lang tinatanggap sa tala. Ngayon, wala akong magawa kundi ipasok siya sa private, sa Skyline. Ngayon, nagastusan kami ng pera malaki.
Ah, magkano ba?
Hindi ko nga po alam na inuulit talaga yung mga resibo ng
Medyo nakakaiyak yung ano ni ate.
Tapos, wala akong pabumalik sa amo ko kasi nasa
Ang namin pag-usap na
Tapos yung anak ko, nakatapos na po ng
nawalan po ng 5 years. Kinukuha po siya ni Sir Arnel.
Eh, ba't di ka nag-apply ng scholarship sa...
Data IT saka ano, ang hirap po mag-process kasi
Bakit mahirap?
wala po mag-asikaso.
Ah, wala mag-asikaso.
Tapos, kailangan pabalik-balik, kailangan bigyan mo ng budget sila para lakad. Tapos pabalik-balik din Nung panahon po ng anak ko, nag-aaral siya sa college.
Online yun eh. Ah, nung panahon mo yun. Eh, ngayon online na yun.
Ngayon, nakatapos na po yung anak ko ng
Eh, tatawagan ko si ano, yung aming welfare officer doon, si Marilu.
Sana po,
Tawagan ko si ano, papunta ka ng Hong Kong ngayon, di ba?
Si Didina, sir.
Oo, tawagan mo si Medina at saka si Marilu para pag wala na, dyan na, ano na, huli na ang lahat. <laughs> Mga viral ka na talaga. Hindi, tutulungan ka natin. Ah, pagdating mo sa
Awa po kasi ako sa anak ko. Kasi siya yung nag-alaga sa tatay niya. Tapos kahit siya nagtatrabaho, siya pa rin nag-alaga sa
Uy, tama na, dyan ka na.
Pagdating mo sa Hong Kong, pasasalubong kita sa tao natin, pag-usapan nyo.
Hello, ma'am?
O, ayun na, tinatawagan na.
Yan. Oo, kakausapin ka ni
Para,
Ayan, tinatawagan na yung ano
admin, ha? Kausapin ka ni admin.
sino to?
kung may concern kasi si ate.
Si Hemi Dina.
O, ito, soprano to.
Ayan, on the spot masusolusyonan
Hello.
Tuwa po kasi ako eh,
dito.
Uy, hello.
natuwa talaga ako ngayon. Ngayon ko lang na-experience yung ganito.
Ganun ka-proactive yung OWWA
Ano?
24 years na po ako dito
ngayon.
Hello, pakitulungan nga ito kasi namatay
sa Ngayon ko lang na-experience yung
On the spot
ng
ganito.
na solusyon.
asawa. Well, she has to go back to Hong
Natouch talaga ako kasi hindi ko
Grabe.
Kong and work.
naramdaman yung ganitong pagmamahal galing sa government natin.
Eh, ito, natatouch siya dahil kung matulungin daw tayo.
So, maraming salamat po talaga sa presidente natin.
Tuloy-tuloyin mo na pagdating dyan. Eh,
Yes.
Kasi ngayon ko lang na-experience to, 24 years na ako nagtatrabaho sa Hong Kong.
hindi niya alam kasi yung mga programs eh. Alalayan mo. Ha?
Ngayon ko lang na-experience. Imagine, magtatrabaho bago ako magtatrabaho ulit.
Oo, papunta siya dyan sa Hong Kong. Eh, ang sitwasyon niya, ng asawa, pero siyempre nagdadalamhati
Naranasan ko yung ganito bago ako magtatrabaho ulit sa amo.
Kaya naiyak po si mama.
ito.
Nanay, anong mensahe niyo po kay Presidente?
Pero kailangan niya bumalik sa Hong Kong. Kung nasa Hong Kong tayo, tagutin sa programa natin.
Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo, lalo pagpalain ng Panginoon.
Tapos kung may kailangan ng tulong, eh, ilagay mo na lang sa donation.
Kasi hindi po natutulog talaga ang Diyos. Alam niya kung ano yung pangangailangan ng
Kung ano man, basta ikaw na ang
Pray naman
Mga mahihirap po.
Oh.
How about po kay Sir Arnell na mabilis ang aksyon para sa mga OFW?
Hindi, teka muna. Gano'ng ilang beses ka na nakagala sa Hong Kong?
Every ano po, every 2 years.
Ayan guys, on the spot.
2 years. Pero gaano katagal na?
Every 2 years po natapos ko ng kontrata
Pero
Hindi mo na nabilang?
ko.
merong shinare na concern.
Hindi na niya nabilang.
Bata pa yung mga anak ko eh.
Pero muna, teka muna, OWWA member ka, ha?
Tapos, tinawagan lang para lang masolusyonan on the spot.
Opo, 24 years ako naghuhulog.
O, yun naman pala, 24 years eh. No? Nabilang din niya.
Talagang inipon ko po talaga.
Kanina, hindi niya mabilang.
Inipon ko po talaga yung mga resibo ko.
O, ito, napakabait nito.
Ayan. O, di ba?
Salamat.
Oo. Kaya, ano ibigay namin sa'yo kahit Gcash na.
Hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko kasi sobrang natas talaga ako ngayon ko lang na-experience
Bahala, ha? Hello?
Oo.
to.
Hello?
Dati lagi akong kinakabahan pagbabalik sa amo ko ngayon.
Wala. Wala naman yung very personal.
Mm.
Parang ang sarap sa pakiramdam na babalik ka sa trabaho na
Ano mo na lang, medyo i-guide mo lang.
Correct.
Guide mo lang kasi na-touch daw siya na meron ng ganitong tinutulungan.
na-comfort ka, nakita mo yung love, na love and care ng government natin.
So, i-extend mo na pagdating dito.
Mensahe niyo po na mabilis po umaksyon si Sir Arnell para sa inyo mga OFW.
Ha? O, teka, o, pakinggan mo boses ni Nadina. Kumanta ka nga, soprano to. Magaling kumanta to. Gumagay.
Ngayon po, kakausapin na po ni
Ayan siya.
Hello po, salamat po
ma'am ang counterpart
Pinuntahan lang mo?
sa pagpansin niyo po sa puso ko.
po nila Sir Arnell dun sa Hong Kong para tulungan po sa kanyang problema sa namatayan niyang asawa.
Alam ko po na may awa ang Diyos na matutulungan po ang mga katulad kong OFW.
Grabe.
Salamat po ng marami sa pagmamahal niyo po sa dito po sa Hong Kong. Ngayon muna pong araw na to, alas 7 po ang flight ko. Hello po.
May kausap ka ba? Nangangawit na yung kamay ko.
<laughs>
<laughs> Ito naman.
Opo, opo.
Teka, naiiyak.
Mamayang gabi po.
Wala
Marivic Bravo Badayaw po.
namang kausap, kinakawit na yun.
Ano ni ate, yung kanyang problema, pero nasolusyonan
Bravo Badayaw po.
Ayan, salubungin ka.
on the spot.
Taga Tala Caloocan po. Sa Barangay 186.
Pero meron lang kinakausap na tao na makakatulong din sa kanyang mensahe on the spot.
Alam mo, ang mga pangangailangan ng OFWs, madalas nalalampasan natin yung mas simpleng pangangailangan.
Opo. Kasi nayaya po ako ng isang OFW na meron daw dito ano. Ngayon ko lang na ano.
First time ng OFW na
Diba? Sometimes, yung response natin laging
wala kasing
First time ko po makapunta dito, tuwang-tuwa po ako kasi ang tagal kong longing ko po talaga na yung ganitong pagmamahal at care po sa mga OFW.
sobrang lalaki. Na yung gaya niya. Uy, baka magkagusto ka sa akin, ha?
<laughs> Hindi mo na-enjoy ko talaga kahit yung mga pagkain, na-enjoy ko po talaga.
Grabe, first time.
Salamat po sa mga nagluto. Sobrang sarap po.
Ay, andyan yung nagluto!
<laughs> Salamat po sa mga snack nyo.
Si Lilet, tawagin mo lang si Lilet.
First time na kasi dito.
Ah, andyan. Ay, ito.
Sige po ma'am,
Oh.
Nagulat siya na may ganito.
Ay, nagluto ng lugaw, oh.
salamat po.
Pagdating dito, may pagkain, may tubig, diba?
Ayan, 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 ayan.
May coffee.
Maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa masarap na lugaw.
Ganitong bagay at sinabi.
Sir,
Sa lugaw na may itlog na maalat.
Ayan, si ma'am po ang nagluto ng lugaw.
marami pong salamat sa inyo.
Sobrang
Very supportive po kayo
Sobrang
na
lahat.
special,
OFW, ang masarap na lugaw.
God bless you all.
Kantahan mo.
very special
Dahil kay Arnel.
Tugon na po ni Sir
day.
Yes.
O, sige. Kukunin na yung number mo, tatawagan ka niya pag nasa Hong Kong ka.
Yan yung mga kailangan natin ipakalat.
O, sige. Thank you, thank you.
Mga totoong sentimento ng mga OFW.
Welcome.
Kasi sila yung nakakaramdam.
Combination ng lugaw niya is itlog.
Sila yung nakakaramdam ng